Si Banee may hadlang sa wika, pero unting natuto ng Chinese. Sa pabrika, nakilala niya ang kanyang kabiyak sa buhay, ang asawa niyang si Ho Xian Ming.
Sa unang araw pa lang, agad ko na siyang nagustuhan, payat, blonde, at matangos ang mukha, pinakaganda sa pabrika.
Si Ho Xian Ming ay dating sundalo, naging supervisor siya sa pabrika, na in love agad kay Banee, kahit hindi magkaintindihan sa wika, di rin nabawasan ang pagmamahal kay Banee.
Nag-aral ako ng kaunting Thai, Chinese, at English, kung hindi pa rin, kamay na lang.
Pero pagkatapos ng isang taon umuwi si Banee sa Thailand. Noon pa man si Ho Xian Ming ay nagpunta pa sa Thailand para ipakita ang kanyang tunay na damdamin. Pinakasalan si Banee at dinala sa Taiwan habang naghihintay ng trabaho. Si Banee na may utak negosyante nagbukas ng Thai food store sa Taiwan. Noon, nagbenta ako ng lutong bahay, pero mahina ang benta ng luto sa harap. Isang araw, 1,000 lang ang kita. Anong gagawin? Tiisin.